Nagpatigayon kang Oplan Kandado ang Bureau of Internal Revenue sa probinsya pinaagi sa pagpasarado kang mga establisimento nga wara nagabayad kang buwis, wara nagatugro kang resibo, kag wara nagadeklarar kang anda kita. Sa banwa kang San Jose, darwa ka butika ang ginsampulan kang BIR, amo ang YLL Drugstore kag M&E Loriega Pharmacy. Sa banwa kang Bugasong, ang saka branch man kang M&E Loriega Pharmacy. Sanda nagbayular kang patakaran kang BIR nga wara nagadeklarar kang anda kita. Mismo si Regional Director Glenn Geraldino ang nagpanguna sa pagpasara kag pagpakandado kang mga butika. Ginapasiguro kang BIR nga hindi lang dya amo ang una nanda nga pagpatuman kang anda programa, kundi padayunon dya sa mga nagabayular kang layi.
Dahil waay sila naka-comply as VAT registered taxpayer. Kay ang ila nga sales for the whole year is more than 1.5 million. So as of pag-receive nila sang mission order, nga gin-surveillance sila, non-VAT pa gihapon sila. So may ara kita nga ruling nga kung ang imo nga sales for the year mag-exceed na sa 1.5 million, dapat mag-register ikaw as VAT taxpayer. So amo na karon, nag-ano na sila, nag-comply na sila as VAT taxpayer, nag-comply na sila for registering as VAT taxpayer. Ko ang aton nga mga taxpayers diri, no, especially aton mga negosyante nga kung pwede gid nga mag-issue sila permi resibo. Kay dira sa pag-issue sang resibo, mabal-an nila kung pila gid ang totoong sales nila, no? So they will determine kung magsobra na bala sa ceiling nga 1.5 million ang ila sales, dapat automatic mapa-register na sila diri sa BIR as value-added taxpayer. And then, kinahanglan gid nga mag-maintain sila sang ila book of accounts dira sa ila nga business establishment. Kay kadamuan sang aton mga negosyante, kung mag-tax mapping kami, magkadto kami magbisita sa ila mga business establishment, permi nga ginahambal ang ila libro didto sa bookkeeper. Hindi, which should not be that way dahil dapat kung diin ang imong negosyo, didto ang imong mga libro. Kag ang imong mga resibo, dapat ang iban man, "Ay ma'am, naubusan kami sang resibo. Sorry, wala kami resibo." So hindi pwede na nga rason. Kinahanglan man nga inventory man nila ang i-receipt eh, kung daw diutay na lang, they have to mag-request na sila for permit to print diri sa office para makapaimprenta sang resibo.
Para sa Coop Patrol, Peter Saldivar.